As a day in my life, as a small vlogger, nga nakaabot sa Tagbilaran. <laughs> For today video day. Yan. Nakapagkarga na sila sa lahat ng mga dadalhin doon sa aming ano, sa aming barangay doon sa Ubay kasi naglipat ako, nanghingi ako ng tulong para sa masakyan ng aking gamit. Kaya ayan, kasi naman hindi kasi makarga sa series bus ang karga ko. Ang importante kasi dyan yung ref, kasi yung ref na kinuha talaga ng anak ko, kaso kasi naglipat na kasi kami, naghakot na kasi kami kasi aalis na kami dito sa aming tinitirahan. Kanya-kanya na silang giba ng bahay, wala na yung bahay yung iba, yung sa amo ko na lang ang natitira. Tapos mayroon pa siyang binigay, kaya ayan, kinarga na lang ng anak ko. At maraming salamat din sa tumulong sa akin. Yan, mga naghakot kasi yan, kasi naglipat din yung amo ko, kaya pinatulong muna sa anak ko yung mga tao niya bago sila naghakot sa kanila kasi hindi kaya ng dalawang tao lang yun. Kaya ayan, ang aking panganay apo na si Leo, panganay lalaki, hindi yun pinakapanganay sa lahat. Ayan. Yan ang nakatalikod. At yung babaeng na nakapula nagdala ng bag sa likod, yan ang asawa ng anak ko. Manugang ko yan. Yan. Maraming maraming salamat din kay Ate Malo at pinatulong sa anak ko yung mga tao niya na naghakot bago sila maghakot ng kanilang hahakutin din. Kaya ayan. Talaga namang final decision na yan. Pinahakot na namin yung dapat ihakot doon sa amin, sa Ubay, kasi lalayas na talaga kami. At ito namang aking asawa ng anak ko hindi na mapalagay. Yan. Yung umakyat, asawa ko yan. Yan, shout out sa aking asawang gwapo, mabait, matulungin at masipag. Lahat nandyan na sa kanya. Yan. Bihira lang kayo makakita ng ganyang klase na pagkaasawa. Yan, ang mga tao na tumulong. Maraming maraming salamat sa inyong lima. Kasi tinulungan niyo din yung anak ko sa pagkarga dyan. Kaya yan. At Itong lugar na to talaga namang mga mahigit, mailang taon kaya ako dito, be? 2001, sa 2001, sa 20 2001, 2020. Mga ilang, ano pala kami dito? Maraming taon pala akong tumira dito. Ayan. Pinagtali na nila, pinagtulungan nila para hindi umusog yung sopa. Yung sopa na yan, nasa ibabaw ng sasakyan, bigay yan sa amo ng asawa ko dati. Matagal na yan binigay, kaso lang wala kaming mapagkargahan. Kaya sinamantala na namin ang pagkakataon. Ayan, yung nakaitim na nagtali yan ang anak ko. At yan, asawa ng pamangkin ko na si Pedro, siya ang nagda-drive dyan. Yan. Talaga namang sinulit niya ang pagdala. Sus, talaga naman. Pati lagayan ko ng plato, pinadala ko na. Kasi wala na kaming mapaglagyan dito at wala pa kaming bahay kasing matirahan, wala pa kaming termino kung saan talaga kami titira. Kaya maghanap pa kasi kami ng matirahan, kaya ibinigay ko na lang yan sa kanila. Sana mag-guide ako ni God na makakita kami or makahanap kami ng matitirhan pansamantala kasi wala naman talaga kaming sariling bahay. Kaya dahil ngayon dalawa kaming magtatrabaho, ayan, kahit mag-rent na lang muna kami. Kaya naman pag nag-rent kasi meron ng trabaho yung asawa ko. Kaya ayan, magtulungan na lang kami. Ayan. Matulungin talaga yung asawa ko. Parang magkapatid lang yan sila ng anak ko kasi 5 taon lang ang pagitan nila. Kasi mas bata sa akin yung 15 taon ang asawa ko, pero hindi ko na naranasan na pinakita niya sa akin na mas matanda ako sa kanya. Yan. Mabait yan. Yan, pinagtutulong-tulungan nila para na ano, para maayos ang paglagay. Kaya yan. Talagang ano, pinalastar nila. Kasi sayang din naman yan, yung sopa na yan. Yan lang naman ang problema pag nakikita nyo sa likod, oh, parang may punit. Yan lang naman ang problema. Pero yung sa kabuuan ng, yung nasa harapan, yung upuan natin, walang problema. Madali lang naman yan.
Yan ang aking apo. Yan. Nagsasadline din siya. <laughs> Yan. Hinulog na. Disturbo na yung kahon na yon. Wala daw silbi yun sa taas. <laughs> Yan. Sinigurado ng asawa ko na hindi mapapalya ang kanilang kargamento kasi malayo. From here in Tagbilaran to Ubay is kulang-kulang 3 oras ang biyahe niyan. Lalo na hindi yan sila magpabilis patakbo. Yan. Yung anak ko na naglumboy na. Yan. Yan, maraming maraming salamat doon sa pagtulong. Yan. Sila nire-ready na ang kanilang sasakyan at kanilang paiinumin. Pinapainom na. Kasi nire-ready na at baunan pa nila ng tubig yan kasi malakas daw uminom yung radiator nila. Kaya ayan, pinaplastar na nila para naman safe ang kanilang kuan. Ang aking panganay apo na nasa harapan, nakatingin, at yung asawa ko naman ay tagahawak ng upuan para naman maayos. Ayan. Yan. Sila'y paalis na. Yan. Maano yan sila kana yang parang <laughs> parang sardinas yung apat dyan sa <laughs> yon ang aking ref na maliit lang, ayun oh, sa katabi ng kutson. Sayang din yung kutson kaya binigay kasi ni Ate Malo kaya tinanggap ng anak ko. Mayroon na kaming kutson pero magamit pa kasi wala nang mapaglagyan sa Ate Malo kaya binigay. Ayan, sige. Dandahan apo. Yan, di na sila makadaan sa may pinto kasi may nakaharang. Yung lamesa na nasa hagdanan, yung apaakyatan, hindi yan dadalhin sa Ubay. Malapit lang yan, maiiwan lang yan dito sa Tagbilaran lang din yan, idaan lang nila yan. Kaya ano, yan, dahan-dahan na silang paalis. Yan, babay-babay sa inyo at ingat kayo sa pagbiyahe, lalong-lalo na sa driver na si Pedro. Yan. Maraming maraming salamat din sa sasakyan ng aming barangay kasi pag walang office, kung sino ang gustong humiram, pinapahiram yan. Tapos magbigay lang ng Magbigay lang ng panggasolina at pag-maintenance para halimbawa mayroong masira, mayroong magamit. Magaling din. Kaya ayan, maraming maraming salamat sa aming Barangay Villa Teresita Captain na si Pads Edi. Hi ate, bye-bye, please. And John Alfie, please, ayan. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Oh, bye-bye, bye-bye. Ayan, ingat kayo sa biyahe. Ayan, dalawa silang nasa harap. Tapos mayroon pang isang bata dyan sasakay. Dadaanan pa nila doon sa lamisa. Kaya ayan. Okay. At kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, Mommy Ocay Ganda, paki-like, share, and comment, and subscribe. Ayan. Bye-bye, bye-bye sa inyong apat. Yan, mag-asawa at yung dalawang anak. <laughs> Magsiksikan na yan sila dyan. Kasi naman, eh, wala nang mapag-upuan kasi talagang sinigurado yung makarga lahat ng gusto nilang dalhin. Kaya ayan. I love you all and ingat, ingat, ingat sa biyahe, mga apo, at yan, at mga karga, sana mag-ingat kayo at safe kayong makarating doon sa ating bahay sa Ubay. Kaya yan. Umalis na sila. At maraming maraming salamat din sa inyong lima sa pagtulong sa amin. Yan. Shout out sa inyong lima. Maraming maraming salamat talaga kasi ano, at lalong lalo na kay yan, kay Ate Malong. Maraming salamat. At ito ngayon ang aming iiwanan na lugar. Ang asawa ko napagod kaya nakaupo dyan. At ito ang aming iiwanan na lugar. Kaya final na ang aming mga desisyon na maglalayas na kami dito kasi wala na. Wala nang mga bahay niya at sinisira-sira na yung bahay kubo namin na yan. Yan, sisirain din yan para maibenta yung mga yero na mga sira-sira. Kaya ayan. Yan. I love you all. And bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ayan ang aking asawa. At ito naman, nag-iwan sila ng picture sa akin. Sabi magpicture daw. Yan ang aking pangalawang apo na panganay lalaki. Yan, nakapicture. At ito naman ang aking pangatlong apo na si Kimi at panganay na si Ate Marilyn. At nandoon sa likod. At yan kaming tatlo. At pati yung asawa ng anak ko. Ayan, hi. And ingat kayo mga ate. Yan, mag-ingat kayo sa biyahe. Bye. I love you all.